Yan mga kadaryo, ngayon po nandito kami sa liblib na lugar na kung saan mga kadaryo natuklasan namin ang isang lugar na may napakagandang ilog. Pwedeng paliguan. O ayan. O. Yan po yung daanan mula sa kabila. Ayan o.
Hukay talaga yan eh.
Ayan. Kaibahan po rito eh, may tumatawid na tricycle mula sa kabila. Ayan o. Pwedeng paliguan, dayuhin. Pag nakilala to. Ayan. Ayan, mayroon pong daanan doon eh, sa kabilang baryo. Diyan po dumadaan yung mga tricycle.
Pwede naman ito eh.
Ayan. Ah, dito kami galing, diyan kami galing. Ang daming naliligo po. Oh. Ayun. Ayan. Oh. Ah. Dayuhin sila sa tubig. Mga kadaryo, oh. Kayang-kaya. Oh. Ah, magkakarwas sila. Magkakarwas lang pala sila. Tapos na sila. Tapos na uminom.